428,400 halaga ng hinihinalang shabu ang nasabat sa isang street-level individual sa ikinasang buy-bust operation ng City Drug Enforcement Unit, Cagayan de Oro City PNP sa Barangay Indahag, Cagayan de Oro City nitong Mayo 6 taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Major Aldrin E. Baculio, hepe ng City Drug Enforcement Unit, Cagayan de Oro City PNP, ang suspect na si alias Pepe, 36 anyos, at residente sa Libona, Bukidnon na tinaguriang street level individual o SLI. Bandang alas 3:40 ng hapon, isinagawa ang buy-bust operation ng mga operatiba ng City Drug Enforcement Unit, Cagayan de Oro City PNP, kasama ang City Intelligence Unit na nagresulta sa pagkakadakip sa suspect. Nakumpiska sa operasyon ang dalawang malaking pakete ng hininalang shabu na may kabuuang bigat na 63 gramo at may standard drug price na 428,400.
Sa mas pinalakas na kampanya ng Police Regional Office 10 laban sa illegal na droga, kami po ay nananawagan ng suporta at kooperasyon ng ating mamamayan kung meron po silang nalalaman ng mga tao na nagbebenta o gumagamit ng illegal na droga, to report it immediately sa ating mga nearest police station o tumawag sa ating hotline number. Even dito sa Police Regional Office 10, we are also entertaining those information, no, at ibibigay po natin sa ating kapulisan on the ground para po makamit na po natin yung drug-free community dito sa Northern Mindanao. Kasi po ang inyong kapulisan, hindi po tayo titigil hanggat hindi po natin naaresto yung mga taong may kinalaman, no, sa proliferation ng illegal drugs dito sa Northern Mindanao.
Mahaharap ang suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Patuloy na mas pinaigting ang kampanya kontra ilegal na droga ng Cagayan de Oro City PNP upang mapigilan ang mga sindikato ng droga sa kanilang mga ilegal na aktibidad at pagbuwag sa kanilang mga operasyon.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Rimby Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.